Yung apat na propesiya sa Bible. Alam po yung tatalakayin natin sa video na ito. Yung apat po na propesiya sa Bible, mga ano po kasi siya. May patunay po ako na yung uh, may may apat po ako na patunay po na propesiya sa Bible. So, uh, so ano po yun? So, so ano-ano po yun? Ayan po yung tatalakayin natin din sa video na ito. So, uh, uh, may patunay po ako. Number one po, yung Genesis po kasi at saka yung, yung Genesis po ay ano po, ah, uh, may yung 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 Genesis po, yung pinabuok sa Bible. Tapos yung Revelation naman po ay dulo ng book ng Bible. Yung, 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 yung una po kasi, basahin po natin yung Revelation one one. Revelation, ay, ay, John, ay, Genesis one one. Pasimula, gilikha ng Diyos ang, ang langit at lupa. Sa Revelation twenty-one verse one, may, may, may nakita ako na isang bagong langit, isang bagong lupa. Wala nang dati langit at dating lupa. Wala na yan ang dagat. So, kung mapansin na po dyan, may, may connection po siya sa, sa, ano po, sa isa-isa po. Po. Number two naman po, ah, uh, yung, yung number two naman po, yung ano po, yung number two naman po, yung, yung, yung ano po ito, yung, uh, yung mga buwan po ito, yung, yung giga ng Diyos ang ano, sa ano po naman tayo sa Genesis twenty-one verse two. Ito, gilikha ng Diyos ang araw at buwan, muling maliwanag ito. Sa Revelation naman po, po, uh, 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 ano po ito naman po, ito, uh, Revelation twenty-one verse two. Ito po sinasabi, oh. Uh, doon ay wala na, ano po, uh, doon ay wala na bu- araw at buwan sa pag sa Panginoon Diyos, Diyos na ang maliwanag ito. So, ito nakita niyo po ito, may connection po siya sa isa't isa. Number three naman po, Mailog naman po, may mag-ano sa Eden, may ilog naman po. Yung, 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 yung sa Genesis, yung Genesis verse six, verse six, ay, Genesis verse six, verse two. To, nakita ako na umaagos yung ilog sa Eden. Nakita ko po yung kailog. Then sa Genesis, sa Revelation naman po, ay, kan po, yung, yung sa Genesis naman, ay sa Revelation, no? Revelation verse six, verse two. So, doon ay may, may makita naman ako na umaagos na, na ilog sa Eden. So, nakita ko po yun. Yun. Number four naman po. Diba yung, yung unang panahon po ay, uh, ano po, yung, uh, yung na ano po, yung, yung, yung sa Adam at Eve po, sa Adam at Eve. So, diba, yung pinala sa mga, yung unang tao, yung doon sa paraiso. Basahin po natin yung Revelation, ah, yung John forty-six, uh, ay, uh, uh, Genesis verse one verse, uh, uh, Genesis verse six verse two, ah, uh, verse two, ah, Genesis verse six verse eight. Ito pa sa ay, Genesis verse six verse two. Ito pa sinasabi, oh. So, oh. Pinalayas ng Diyos ang yung, yung, yung tao doon sa paraiso. Pinalayas po sila. Sa ano naman po, sa Revelation naman po, po Revelation na ba? Revelation, Revelation verse six verse two. Na, pinapasok ng Diyos, ay, pinapunta ng Diyos ang mga tao doon sa paraiso. Pinapunta, pinapunta ng Diyos.
Revelation verse six verse, verse two. Pinapunta ng Diyos ang tao sa paraiso. Pinapunta na po, ginapunta niya. Pinapunta na po, pinapunta. So, so, ito na po yung apat ko po na patunay po. So, yung pagdating po kasi ng panahon po, ah, uh, wala na po yung mga babae po. Pagdating po ng panahon, uh, wala na po yung mga babae. Yung boys na po andyan, yung boys. Boys, yung tatalakayin po naman natin, then, ah, uh, uh, ito ba? So, naway po, makatulong po itong video na ito sa inyo po, na yung mga apat po na propesiya sa Bible. Ay po, po, nakatulong po ito na po, nakatulong po ito. Ito, yung, sa sunod na, yung, sa, sunod po natin na video po, bagong langit at bagong lupa. Makita-kita yan po tayo doon. Doon, makita-kita po tayo, makita-kita po tayo doon. Pabalain po kayo ng Diyos, mag-ingat po, po kayo palagi.